Guys, magandang hapon sa inyo lahat. Yan. Mag-iigib muna tayo ng tubig kasi ang lakas ngayon ng tubig ngayon dito sa amin. Grabe, sobrang lakas. Ang lakas ng tubig sa amin, no? Yan. Ito po ang tubig sa amin dito.
Pa?
Yan. Yan, mag-iipon na po ako para hanggang gabi makapuno po ako ng tubig namin. Ito sa sobrang lakas ng tubig namin, guys. Ito lang. Yan, kitang-kita naman kung gaano kalakas ang tubig dito. Hmm. Yan, yan. Kung gaano kalakas ang tubig dito. Hmm. Saan ka pa? Ito lang ipunin ko mga isang oras to. Bago mapuno to. Ang lakas eh. Nakita? Ayun guys, hindi man lang nakapuno kahit isa. Isang tubigan. Wala na. Ayun. Meron pa. Wala na. Wala na na. Ayun, mahina.